Hello po mga kalaki, alas 2 po ng hapon at syempre <laughs> inabutan ako ng ulan. Kaya kung makikita niyo po, napakalaki sa isang covered court po kami nakapunta. Yan. Lilim-lilim po muna, lakas po ng ulan. Pero habang nakalilim ako, mamimigay po tayo ng mga 4-digit lucky numbers po ngayong alas 2 po ng hapon. Umpisahan po natin sa Dubai, 2139. Sa Hong Kong, 6672. Sa Singapore, 7358. Sa China, 1390. Sa Texas, 5572. Sa Israel, 7392. Sa Las Vegas, 3138. Sa Alaska, 2449. Sa Saudi, 7978. Sa Japan, 3738. Sa Italy, 4247. Sa Germany, 1450. Sa Korea, 9296. Sa Greece, 7887. Sa Canada, 1752. Mexico, 0593. Sa Australia, 1386. Sa New Zealand, 7735. Sa India, 1729. Philippines, 9986. Sa Thailand, 1213. Sa Taiwan, 7279. Malaysia, 7384. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga 4 digits lucky numbers ngayon pong alas 2 ng hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na irarambol nyo ang 4 digit katulad po ng 2 digit kanina, 3 digit. Make sure po na nakarambol para mabaliktad man, sure win po tayo.